Bago po magtapos ang bagong taon. Gusto ko lang pong sagutin ang request ng mga kababayan natin na magbigay po ako ng punto o opinion sa naturang viral na balikbayan boxes o mystery boxes na binlog po ng isang kababayan natin Pilipino sa Pilipinas na si Sir Alexis. So makikita niyo po sa aking uh, post, ito pong video na to, na isang balikbayan boxes po mula sa abroad ang uh, nabili po ni Sir Alexis uh, sa halagang five thousand pesos above. At ito po ay ginawa niyang content at para kasi po ito po ito sa mga content na ginagawa po ng vlogger na ito. So marami nagtatanong at marami din po nagwo-worry ukol po sa kanilang mga pinapadalang cargo boxes sa mga cargo company dito sa bansang Kuwait at sa iba pang panig pa ng Middle East. Kabilang na po dito sa Gold Express International Cargo. Ang Gold Express International Cargo po mga kabayan ay matagal na po nating partner dito sa paghahatid ng balita at impormasyon sa bawat Pilipino. At ang Gold Express International Cargo po ay isa po sa number one leading cargo company dito sa bansang Kuwait na nagbibigay po ng serbisyo totoo sa bawat Pilipino. Marami po tayo mga kababayan dito sa abroad, kabilang na po yung aking tita na meron po nito ngayon apat na boxes na ipapadala po sa Gold Express International Cargo. At ngayon po, ang Gold Express International Cargo ay meron po silang promo na pick up now, pay later, na kung saan ay pwede po sa kayo mag-down ng any amount from ten K D to twenty K D at yung mga remaining balance ay kailangan nyo lang pong bayaran pag nasa Pilipinas na po ang inyong mga container o mga boxes. At ito po ay kailangan at responsibilidad po na bayaran po ng isang O F W at kumpletuhin ng bayad bago po i-deliver sa inyong mga mahal sa buhay door to door ang inyong mga balikbayan boxes. So, dito po sa kwento ng mystery boxes po ni Sir Alexis na binlog po niya sa kanyang official Facebook at uh, YouTube account ay isa pong unpaid balikbayan boxes. Ibig po sabihin mga kababayan, ito pong kababayan natin ay nagpadala po sa naturang company at sa naturang cargo company at ito po ay nag-down payment lamang po siya at nung dumating na po sa Pilipinas ang container ay inabisuhan na po siya ng agent o ng company na bayaran na po ng fully payment. Pero sa, ka, sa malungkot na pagkakataon ay ito pong kababayan natin ay nag-refuse na po na bayaran dahil nga po ay wala po daw siyang pangbayad or wala pa po siyang perang pangbayad. At ito po ay binigyan po ng two months, mahigit two months po na allowance para at least makapag-ipon pa si kabayan. Pero in the terms of two months po ay meron pong pulisiya ang lahat po ng mga warehouse sa Pilipinas na kailangan pong mabayaran dahil meron pong binabayarang uh, staying po sa mga warehouse ang mga balikbayan boxes. So ibig sabihin po, hindi na po ito nabayaran ni kabayan at siya na mismo nagsabi sa cargo company na ile-let go niya na ang kanyang balikbayan boxes dahil hindi niya po niya kayang bayaran.
So mga kababayan, sa madaling salita po, ang naturang mystery boxes po na binlog po ni uh, Sir Alexis ay isa pong unpaid mystery boxes na hindi na po nabayaran at meron po itong permiso sa ating O F W na ito po ay uh, i-let go na lang at para po makabawi din po ang uh, cargo company at uh, hindi po ito mabaliwala ay binenta po ito sa mga nag-online selling para at least mapakinabangan din po. So sa lahat po ng mga kababayan natin, maging responsibilidad lang po tayo sa lahat po ng mga cargo boxes na ipapadala natin at uh, nangangako ko po ang lahat po ng cargo company. Kabilang na po ang Golden Express International Cargo na maghahatid po tayo ng serbisyong totoo sa bawat Pilipino sa amang